Ayan, good morning guys. Andito naman tayo oh, sa ating pang-araw-araw ay nagkakaabalahan. Ang lakas dito ng ulan kaninang umaga guys, ang magdamag. Buti lang naipasok namin ito dito oh. Itong mahirap sa pagkopras guys kung medyo maulan. Hirap gumalaw sa labas kaya ipinasok namin guys. Para diretso ang trabaho. Ayan oh. Dito tayo sa loob. Buti dito walang sagabal sa pagtrabaho.